Oh, sobrang daming bunga ng apple. Grabe. Lumampas na sa bakod, oh. No, nakakatuwa. Guys, grabe. Papasok na lang ako sa trabaho. So, nadaanan ko to. Ayan, oh, naglalakad ka lang. Lumampas na sa labas ng bakod. Grabe, ang daming apple. Oh, sobrang daming bunga ng apple. Grabe. Lumampas na sa bakod, oh. No, nakakatuwa. Tingnan nyo yan, guys. Oh, kalsada na yan. Tapos yun yung pinakapuno niya. So, parang nabali na to. Tingnan nyo, oh. Apple, abot kamay mo na lang. Hindi mo na siya bibilhin. O, diba? Oh, sobrang dami. Yung papasok ka na lang sa trabaho, tapos ganito pa yung makikita mo. Oh. <clears throat> Grabe, oh. Parang mangga. Nagpupumpungan. Ayan, oh. Nagpupung <laughs> Nagpupungpungan, oh. Grabe, no. Ang laki. Ang dami. So, tikman natin. Pasok na lang ng trabaho yung Inday Mimay nyo. Huh. Hmm. Maasim siya. Kakatutbrush ko pa lang naman. Huh? Pero, masarap to kapag ano pa, yung parang lumaki-laki pa siya. Siguro malalaki to. No, grabe no. Grabe talaga ang mga prutas dito sa New Zealand, oh. Pag tag season talagang napakarami. Mm. Mm. Hindi mo pa siya pwedeng makain. Oh. Tingnan nyo yung iba, naglalaglaga na lang. Sobrang dami. Mm. Ikaw na ang mag-ano eh. Ikaw na ang mag-asawa eh ng pagkukuha dito pag ito'y lumaki. Pwede nang ma-harvest. Tingnan nyo to. Tingnan nyo yan guys. Oo. Oh, oh. Harvestin na ba natin yan? Oo. Tapos yan, oh, madadaanan lang ng maraming tao. Ayan, ang daming bunga nung nasa taas, oh. Ayan. Yun yung puno niya nandun sa loob. So, nakibidyo lang tayo dyan, no? O, diba? Abot kamay. <laughs> Abot kamay mo na. Hindi mo na kailangan bilhin to. Nako, kung akong nasa Pilipinas at may-ari nito, panalo eh. twenty-five ang isang piraso. Eh kung maka one thousand, may twenty-five thousand pesos ka na. Oh, ang apples. Puro apple ang content natin ngayon dahil nga tag season na ng apple. Tara na, may pasok pa ako. <laughs> Yun yung apple na nakakatuwa. Ang dami. Bye! Yun lamang. Itinoy ko lang kayo dun sa apple na yun kasi napakarami talaga. Love you. Mwah!